Tara, let's go! Hi guys! For today's video nga po pala guys, ang ruta po natin for today, uh, pupunta po tayo na sa Mariñana Dam. Ayan. Uh, yung mga kasama po pala namin dito guys, nauna na po sila, ayan. Sinusundan na lang po namin. Let's go! Dito nga po pala guys sa part na to guys, uh, kompleto na po kami. At yung kuya ko po, kung mapapansin nyo, huminto po siya dito sa gilid po namin, ayan. Dahil ayusin niya po ang kanyang upuan, dahil medyo po mababa ito, medyo tataasan niya po. Mahalaga din yan guys, yung upuan natin sa bike. Kailangan proportion po sa katawan natin. Dapat masakto lang po ang sukat sa ating legs para hindi po mangalay, ayan. Ayan na guys, okay na po ang kanyang upuan. Sakto na po sa kanyang sukat, ayan. Bali, susunod na po kami guys sa aming mga kasama. Nauna na po pala sila guys, ayan, nahuli na po kami. Pero okay lang yan guys, dahil chill rice lang naman po kami dito, ayan. Dito nga pala guys sa part na to guys, nandito na kami sa Sarasa, ayan. Kung mapapansin nyo guys, may mga bata yan na gusto maki-appear, yan. Kilala na kasi ako dito guys, lagi akong dumadaan yan. <laughs> Dito lagi ang aming ruta. Dito nga po pala guys sa part na to guys, uh, nagpaalam na ako sa kanila na mauuna po ako, ayan. Dahil tatry ko po sundan yung iba para medyo pawisan tayo, ayan. Di po kasi ako napapawisan kanina, kaya nagsabi na ako mauna ako sa kanila. At ayun na guys, naabutan ko nga sila guys dito, nagpapahinga na sila dito, ayan. Lupaypay na naman tayo. <laughs> Lalakas talaga ng mga kasama natin guys, mga power talaga sila. Ako kasi malakas lang ako lumamon pero mahina sa rides, ayan. <laughs> At ayun na guys, hanggang dito lang po muna tayo for today's video, ayan. Kita-kits tayo ulit sa susunod na rides. God bless, ingat po lahat.